Yan, good morning mga kamaster. Dito tayo ngayon sa Baliuag. Papakita natin yung alaga ng ating kaibigan na babae. Oh. Ayan. Ayan, gandang manok ni kaibigan natin. Oh. Ilang buwan na yan?
Isang taon na ito.
Ay, isang taon na. Oh. Umiitlog na, ano?
Oo, oh, may itlog na.
Ayan, inahin. Ang gandang inahin ito. Ay, mga kamaster, malapit na umitlog. Oh. Ayan. Ayan, thank you kaibigan.
Ah, salamat po.
Ah, shout out. Shout out ka muna.
Ah, maraming salamat po.
Ayun, salamat. Ayan, mga kamaster, napakarami pa dumarating ng manok dito. Ayan. Gandang golden, oh. Oh. Ayan. Ayan, marami pang dumarating, oh. Isa-isa natin mga manok dito, mga kamaster. Oh. Ayan, mga kamaster. Oh.
Eh, ito interview mo si ano?
Oh, kaibigan natin, oh.
Golden Boy Sweater.
Golden Boy sweater, oh. Ilang buwan?
Six months.
Eh, six months old, Golden Boy sweater. Ayan, napakagandang Golden Boy sweater, oh. Six months old, mga kamaster, oh. Ayan. Eh, si Tata, busy-busy si Tata Enteng, eh. Tata Enteng, oh.
Kanawayan, boss. P M kayo sa akin pag gusto nyo kanawayan.
<laughs>
Ay, ah,
Ay, kanawayan, batang-bata, oh, Henny, oh.
Galing pa na Amerika yung galing sa ano to, sa Basar.
Saan galing yan? Galing? Sa basar. Ayan na.
Ano lang ang presyo nito?
Ah.
Ah, wala. Bawal tayo mag-ano ng presyo.
<laughs> Yan, Henny, ah. Ang ganda Henny. Kaibigan, thank you.
Sige, thank you.
Yan. Ito maganda, oh, mga S B R, oh. Nangungulag, eh. Yan. Tingnan pa natin mga dumarating. Napakarami pang dumarating ng manok. Ayan, oh, mga nakalagay sa kahon, oh. Yan. Ito, may nakita tayo sinibalang. Buhay na buhay na sinibalang mo. Ganda, oh. Bata pa. Six months, ano? Napakaganda sinibalang mga kamaster, oh. Yan.